So ito yung mga pakita ko sa inyo. Nung nakaraan kasi opening, wala pang mga dito tinda. Ay meron na. Ayan guys. So para siyang vending stall ba tawag dyan? Pambilisan, 50 oh.
Ito ang itsura ng ilalim ng LRT. Sa likod naman, yan po yung Arroceros Park. Itong area na to ay napuno ng mga street dweller at saka mga kalat. Pero ngayon, ito ay pinaganda na. Kasama dito yung Arroceros Park Development, simula dito hanggang sa loob. After nitong Arroceros Park, ito naman yung Pasig River Esplanade Phase 4, di ba? Sobrang ganda na ng pasyalan ngayon dito. Itong simula sa LRT, dadaan ka ng Arroceros Park, also known as the Last Lang, tapos papunta ka ng Esplanade naman. Simula dito, diretso na yan hanggang sa may Fort Santiago ng Intramuros.
Alright, magandang hapon. So nandito na tayo ngayon sa napakaganda na nitong ilalim ng LRT. Ito po yung LRT Line 1 dito sa may Central Station. Yan po yung station na. Ang i-update natin ngayon itong ilalim ng LRT. Alam nyo bang itsura nito dati? Talagang napakalungkot. Napakalungkot nitong tingnan dati. Talagang puno lang to ng mga street dweller dyan saka mga imbakan. Pero ngayon, tingnan mo yung ganda. Unang na-develop itong Arroceros Park. Kasama to sa pinaganda. Tapos, yung Arroceros Park dyan sa loob. At ngayon, yung extension ng Pasig River Esplanade Phase 4. Nasimula dito Arroceros Park, makakarating ka na doon papunta sa may Manila Post Office. Doon ka lang sa Esplanade dadaan. So ngayon kami i-update natin ito. Bukas na rin itong mga commercial stalls dito. So kung na rin, parang pareho lang doon sa may Intramuros. Meron na rin mga stalls dito na bukas. Ayan. So ito yung continuation natin after mabuksan yung Pasig River Esplanade Phase 4. Talaga namang napakaganda. Ayan. So ito yung mga pakita ko sa inyo. Nung nakaraan kasi opening, wala pang mga dito tinda. Ay meron na. Ito. Tapos daan tayo ulit dito sa Arroceros Park. Oh, ito meron pa mga bakante. Pwede tayo mag-inquire dito kung gusto niyo mag-inquire dyan mga stall ganyan kalaki. Oh. Dito yung entrance ah. So ayan, bukas na rin yung iba dito. Oh. Ito. Ugbo Cheesy Corn. Ito yung mga patok na mga food stall. Meron na rin to sa malapit sa UST. Ayan, pinuntahan din ni Yorme personally yun. Ito wala pa kasi, hindi pa fully occupied yung mga stalls dito. Pero meron ng iba.
Ayan guys. So para siyang vending stall ba tawag dyan? Pero mga stall lang siya dito. Yan po yung Love Arroceros Park. So yung pinuntahan natin last time ng inauguration ng Pasig River Esplanade dito, pumunta si President Bongbong Marcos saka si Mayor Isko Moreno dito. Ito, meron bagong bukas pala oh. Yan ang ating mga patok na benta nila ngayon. Ano oras ka nagbubukas, te? Ano oras ka nagbubukas dito?
8 po.
8 a.m.
Yes po, hanggang 8.
Hanggang
Minsan lumalampas po kami, minsan 10.
10 yung pinaka pan dito. Katulad sa kabila. Okay, bye-bye, no? Ito may mga stall number yan sila. 40. Yan, lungsod ng Manila. So ito masarap din pala to. Bibimbap bowl. Pork bulgogi. Yun. Mga patok. Sa weekends to madami. Ito meron na rin pa dito. Mata. Ayan. So October Fest, October 24. So ito may mga kon pala. Guests pala na darating dito. Yun. Takoyaki. Yan. Okay, tara, punta tayo sa Arroceros Park. Ito po yung update natin. Ito, meron na kayo, Love the Philippines. Oh, guys, ano masabi nyo, di ba? Tingnan mo yung before, lalo na sa mga araw-araw dumadaan dito. Yung baba ng LRT station, di ba? Oh, talagang konto. Kala ko nga dito, magiging dugyot na to dito, eh, no? Napabayaan. Pero dahil kay Yorme, talagang konto, napaganda. So, tara, pasyalan natin yung konti, Arroceros Park. Ay, yung Esplanade naman. Para pan dito. Jellies.
Mga patok na drinks kayo, no? Pambilisan, 50, oh. Alas fruit juice. Yung mga patok na mga ano, flavors. Dragon fruit, nauso sa Quiapo to. Yan, dito na tayo sa Arroceros Park, no? Maglalagay lang tayo dito saglit. Ayan, so, sa mga papasyal dito, kabayan, yung esplanade nito hanggang alas 12 na. 2022 yan, no? Oh. Pagsasayos ng Arroceros Park. Dapat ng Pebrero 2022. Yun. Ang ganda na dito. Dito kabayan, masarap tumambay ito pag tirik yung araw. Kasi tinan mo yung mga puno dyan. Dami yung iba't ibang species yan, no? Pag nandito ka, hindi mo ramdam yung init eh. Para ka lang natutulog. Oh, parang nasa jungle ka, oh. Oh, diba? Tinan mo, dito, di ba natin napasyalan to eh. Last lang. Ano to dito? Ito pang kunya to? Yoga ba to? Ganda. Malaking bola. So dito may mga pangalan ng trees to. So may mga pangalan ng trees yan. Basic name, Terminalia Catappa. Furniture wood. Wind. Yan, Esplanade. Ganda na guys. Grabe. Sarap magdala ng bike dito, no? Ayan.
Yun oh, ganda. Toloton Ferry Station. So far, dumadami na yung mga masyal dito. Abangan nyo sa linggo. Tsaka itong pag-start sa Oktoberfest. Grabe guys oh. Talagang literally, yung Pasig River, nabigyan buhay muli. Dati kasi makikita mo ito, puro basura. Galing sa iba't ibang lugar ng Metro Manila. Ang Pasig River kasi simula sa Laguna de Bay yan hanggang Manila Bay. Kaya kahaba. Kasi mga di pa nakapasyal ah. Or mga nakapasyal dito galing pa siguro dun sa may Intramuros. Yan, punta na kayo dito. Toloton Ferry Station. Ito may daanan din pala gagawin dito. Wala siyang ramp lang. Hagdan lang.